Hello guys, maging silbing aral sana sa atin to lahat. Lahat po tayo na magbababoy. Yung inahin po namin nagkaroon ng lagnat. Ayan po siya. Nahawaan dun sa kabilang dun sa kabilang area kung saan mayroon din nag-aalaga ng baboy. Yung nabili nilang biik, namatay lahat. Tapos yung yung kalapit na nag-aalaga din, namatay din yung kanyang inahin. Di namin alam yun guys. Saka na lang nalamin, saka na lang namin nalaman nung namatay yung inahin namin. Yan po siya. Na kawawa po yung mga malalaking nag-aalaga ng baboy. Tulad niyan guys, ubos na lahat yan. Ayan yung dalawa guys, bininta ko na lahat yan habang hindi pa na ano, nahawaan. Sayang guys. Wala na, paunti-unti na po namamatay yung mga ibang baboy namin guys. Tapos yung isang inahin ko din, bininta ko na guys. Gagawin ko sanang inahin yung isa dyan. Kaso wala na guys, bininta ko na.
Namatay gud niyo baboy.